Ma'am, para palawigin ang ating talakayan, atin na pong magiging makasama ngayon ang isa sa unang naging Presidential Press Secretary at naging bahagi ng gabinete na unang binuo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. in 2022. Via Zoom dito sa Pilipinas Nating Mahal, makakasama po natin at pagbibigyan natin siya ng pagkakataong bumati sa ating mga mamamayang Pilipino, si Attorney Trixie Cruz Angeles, ang ating kaibigan at tagapagtaguyod ng totoong malayang pamamahayag at totoong accountable and transparent leadership in governance for good governance principles. Attorney Trixie, welcome sa panibagong tahanan ng sambayanang Pilipino sa malayang talakayan at pamamahayag ang Pilipinas Nating Mahal. Maraming salamat for joining us today.
Magandang umaga, Ka Eric. Hello, Doc Wee. Kamusta po kayo?
Hi, morning.
Yes, ma'am. Ma'am, natutuwa kami na in a short message of invitation, kayo po'y ready to talk about this. Bago natin puntahan, ma'am, ang itong nakakabahalang war posturing na nabigla tayong lahat, na biglang parang gustong lumusob sa digmaan ng ating Pangulo ng Bansa without due regard sa mga malulubhang possible irreversible implications sa kabuuang bansa at sa buong mamamayang Pilipino. Pupuntahan muna natin itong kumalat sa social media. 11 p.m. kagabi nakita ko po ito. Pre-operation report request and authority to operate. At nakalagay doon ang unit sa Rockwell. Class ito na unit, ma'am. Ang mga unit dyan is between 75 million to 150 million. Ang malahotel na mga unit dyan sa Rockwell as far as we have come to know of the reference of the prices there. At nandun ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. 2012. At that time, he was a sitting senator. And up to the present, for almost 11 or 12 hours, ma'am, ay wala pang, ma'am Attorney Trixie, wala pang denial ang PDEA regarding these documents, kung ito ba'y spurious, fake, or fabricated documents that did not come from them. Ma'am, gaano kabigat ang ganitong pagsambulat ng iskandalusong mga alegasyon na dumudugtong sa walang humpay na pagtuturo ng mga ilang naglalantad ng impormasyon that our president has been involved in drug substance abuse, especially cocaine? Attorney Trixie.
Well, <laughs> salamat, Ka Eric. Ang unang epekto niyan ay magbibigay ng credence, kumbaga magbibigay bigat dun sa mga usapin tungkol sa di umanong paggamit niya ng pinagbabawal na gamot. Kumbaga, ang mga taong nagsasabi nito dahil sa lumabas na mayroong ganitong, kumbaga, merong color of authority, parang may konting bigat na. So, yung mga taong nagsasabi ng ganon, medyo hindi na sila yata <laughs> pwedeng makasuhan ng libel.
Dahil andyan na eh, meron ng konting bigat, meron ng basehan para pag-usapan ang ganito. So maaari na siyang maging bahagi ng malawakang usapan ng publiko. Kasama na siya sa tinatawag nating national discourse.
Yun.
Dahil, di ba, transparency ang requirement ng bawat kawani ng gobyerno.
Correct.
Bukod dito, ang ordinaryong mga kawani ng gobyerno, nasa subject sila to random drug tests. So, hindi man maaari na ang pinakapinuno ng ating gobyerno ay magiging exempt sa ganon. So, in addition to that, may constitutional provision na kapag ano, in case of serious illness, 'di ba, dapat may access ang national security members ng cabinet niya sa kanya at kailangan may transparency, magre-report sila sa taong bayan kung sakasakaling nasa punto na it is a matter of national interest.
Tama. Tama.
Hindi whether or not may sakit ha. So kung may issue, kailangan mag-announce. Pero hindi dapat dinideny ang access ng national security cabinet officials, kumbaga, to the president.
Ma'am, Attorney Trixie, bilang abogado, does it need first to be established that these documents are real and not spurious and fake for that situation, for the national security sector agency led na dapat kausapin siya, or in this kind of situation na kumakalat na at hindi na mapigilan, worldwide na kumakalat na, how do you view should the government leaders and the primary security cabinet core of the president now approach this situation?
So, Dalawa kasi yung aspeto dito. Isa yung paggamit ng bawal na drog, bawal na gamot bilang krimen at isa bilang health issue. So bilang health issue, walang pangangailangan yan. Naalala niyo nung panahon ni Presidente Duterte, may lumabas lang na rumor, nagdi-demand na yung mga tao na gumawa ng statement si Sec Harry Roque.
Tama.
So, hindi po kailangan kasi nga this is a matter of transparency. Yung Pangulo natin, syempre makes day-to-day decisions, makes decisions as a matter of course na makakaapekto ang milyong-milyon mga taong bayan. And therefore, kailangan may access tayo to information about his health. So yun yung hiwalay po yan dun sa pagiging kasapi niya, posibleng pagiging kasapi siya sa isang krimen. Dahil nga with the Dangerous Drugs Act, di ba? Pati ang paggamit or mere possession ay krimen na kaagad.
Tama.
Ma'am.
Bukod pa dito, may ebidensya na inimbestigahan siya.
Tama. So sa punto de vista mo, Attorney Trixie, it does not need to have a conclusive position from PDEA ng dokumento ay authentic and not spurious for the President to proceed immediately and his core security leaders in the cabinet to establish transparency, accountability in this kind of very damning, scandalous issue of documents linking him to a pre-operation related to his involvement to drug abuse. Tama po bang kuha ko sa punto mo?
Yes, hindi naman kahit naman yung pagka may sakit na or an ordinary ano no, an ordinary illness, nagre-report kaagad ang palasyo. Tingnan niyo, nagka
Flu-like.
Flow lang.
flu-like symptoms, di ba?
Yeah.
Correct.
Yeah, may daily report. Normally yan, pagka yung hindi naman nakakaapekto ng national interest, eh hindi mo kailangan ng daily reports. Ano ka lang, magka-press release ka lang, the president has a cold. He cannot be with this cabinet. He cannot conduct it because he has body aches. Ganyan. Tapos-tapos na, hindi ka kailangan mag day-to-day updates. Ito, seryosong health issue ito. Pero tumataginting ang katahimikan.
Attorney Trixie.
Lalo na.
Attorney Trixie, I have a
Yes, ma'am. Thank you, Attorney
Yes.
question.
Trixie. I'll now turn you over to Ma'am Lorraine.
Yeah.